Mikay, tingnan mo sa camera. Oh. Subscribe mo na sila. Hello, this is Okie Doggie. Pag-uusapan natin, ano nga ba ang dapat o ang mga kailangan bago ka mag-alaga ng aso? O kaya mga Shih Tzu, depende sa breed. Ano nga ba ang mga kailangan natin bago tayo kumuha o bago tayo bumili o bago tayo mag-alaga ng mga may breed na aso? Ito yung mga kailangan mo. Pero bago yan, please subscribe and hit the bell button for more videos. Update. Intro muna tayo. Ako nga pala si Okie Doggie. Gumagawa ako ng video kung paano mag-alaga ng aso para sa mga first timer na mga dog lover, mga pet lover. Gumagawa ako ng video kung paano sila pakainin, kung paano magbigay ng vitamins. Kaya please subscribe and hit the bell button for more videos update. Sige, umpisa na natin. Ayan o, nakikita nyo si Mikay, di ba? Yan, si Mikay, nakikita nyo ngayon. Yan o, yung laruan niya. Yan. Bago ka bumili o mag-alaga ng may breed na aso, dapat meron kang budget. Bakit ko nasabi dapat meron kang budget? Kasi sa panahon ngayon, konting galaw mo lang, bawa magkasakit yung alaga mong aso, dapat may pampabet ka. Kundi man, dapat may pambili ka ng gamot. O kaya yung mga pagkain ng alaga nating aso. Kasi hindi ho biro bumili ng may breed na aso. Yun ang unang-una sa listahan, dapat meron kang budget o extra na pera bago ka bumili ng may breed na aso. Okay. Pangalawa naman, dapat meron kang oras. Yung tipong magbibigay ka ng extra time para magbigyan mo siya ng exercise, igala sa labas, katulad na itong ginagawa niya. Ayan o. Ayan o. Meron ka dapat oras nagbibigay sa kanya. Kasi hindi naman pwedeng laging nasa kulungan yung alaga nating aso. Kasi naiinip din yan. Parang ikaw, parang tayo mga tao. Hindi yung naalala niyo yung na-quarantine tayo sa bahay. Diba inip na inip yung mga tao, naghahanap tayo ng gagawin natin. Ganon din sila. Bigyan niyo sila ng activities sa bahay na gagawin. Yan, katulad nito, bigyan siya ng bola. Marami naman pwedeng paraan kahit ano pwedeng gawing laruan ng alaga nating aso. Basta hindi sila maboboard. Kasi nakakatulong yan para lumakas din sila kumain. Lalo silang pagod, masaya sila pag pagod sila. Hindi yan na lagi nakahiga, ayaw nila ng ganun. Na-stress din yan. Parang tao, dapat marami silang ginagawa. Pangatlo naman, dapat mahaba yung pasensya mo. Kasi nga 'di ba aso, hindi mo alam kung kailan sila magkakasakit. Dapat meron ka ring alam.
sa pag-aalaga ng aso. O kaya manood ka sa mga video ni Okie Doggie kung paano mag-alaga ng aso. Nakikita nyo naman yan sa mga video ko. Andyan yung mga vitamins. Yun ang dalawang bagay na dapat meron ka sa pag-aalaga ng aso bago ka bumili. Dapat may budget ka. Dapat may oras ka. Dapat mapapasensya mo. Okay ba yan? Okay, Doggie. Ayun si Mikay ngayon, no? Napakabisa sa laruan niya. Mikay! Oh, yung tumayo na. Diba? Again, this is Okie Doggie. Kung di ka pa nakasubscribe, hit mo na yan, bell button, para lagi kang update sa video ni Okie Doggie. Don't forget to subscribe and hit the bell button for more videos. Update, naniniwala sa kasabihang huwag nating bilhin kung di naman kailangan. Pero kapag para sa aso, pwede. Mikay, tingnan mo sa camera. Oh. Subscribe mo na sila.
A few moments later.